Ang ganda ng paligid, guys, oh. May fish pond, tapos may mga alaga silang bibe. Yan, guys, mga pato. Ang cute nila, guys, oh. Yan. Dito po tayo ngayon sa Buhisan. Bibili po tayo ng hito, no? Yan siya, guys. Yan. Yan, guys, dito tayo ngayon sa fish pond, no? Yan po yung ano, hinuhuli nilang hito. Maano size niyan, jumbo? O halo-halo, ano? Dugong. Yan. Yan, guys. Dami, oh. Yan. Yan po yung fish pond. Yan. Dami pong fish pond dito sa Bustos. Dito lang po yan sa Buhisan, Bustos, Bulacan, no? Ayun sila kuya, guys, oh. Lalaki. Umamot tayo, guys, ng pang-ihaw. Pambibigay natin sa kumpare kong magba-birthday. Yan. Isa, guys. Sige po, maraming salamat po. Isa, guys, mga fish pond dito, no? Yan pa. Yan, dito lang po yan sa Buhisan. Yan, guys, lalaki, oh. Tapos ito yung naano natin, guys. Yan. Pang-ihaw, no? Yan, dito yan, guys. Yan. Ito lang po yan sa Buhisan, no? Yan siya, guys, maraming maraming salamat sa panonood. Guys, uwi na tayo. Bumili lang po ako ng ano, halagang 200. Ang dami po nilang binigay, no? Yan, guys, dito tayo ngayon sa Buhisan. Yan. Uwi na po ako. Bibili ko lang po ng hito, no? Yan, maraming salamat po palagi sa inyong suporta. Ayan, shout out sa inyong lahat. Yan, guys, ang mga fish pond. Dami.